Para maiba naman, mangangaroling kami sa kalsada. Sa mga commuters, drivers, sa lahat ng pumapasada, at ang mga kolekta namin, syempre, mapupunta sa Kapuso Foundation.
Yeah!
Practice! Jingle
Bell, jingle bell, jingle all the way. Hey!
Oh, what fun it is
One
open.
First time namin na-experience na mangaroling sa kalye.
Open sleigh.
Kahit police station, di namin pinalagpas.
Hey! Jingle bell, jingle bell. Thank you, thank you very much, thank you.
Mga girls sa loob ng kotse, parang number yung gusto kunin.
First time mangaroling, nakakatuwa kasi cooperative ang lahat.
First time ko, super masaya kasi kasama ko ang Tweethearts.
Pag binabanggit namin na para sa Kapuso Foundation, saka sa Yolanda, talaga nagbibigay sila.
Ituloy natin ang saya ng pangangaroling sa bongga-bongga production number ng Tweethearts!